Tara na, dito na tayo. Mm. Oh, ganito kami pag umaga rito sa ano, sa farm pagkagising namin. Bitbit ko na tong dalawang alaga ko, si Abby at saka si Belle. Tapos syempre maganda na ng kape para din ako mag-init ng ano ron. Diyos ko po, ayan oh. Pag nakakita ng ano to, ng pusa, ganyan yung mga yan. Oh, inihila-hila na ako. Ganyan yung mga yan, pag nakakita ng pusa, kaya aso't pusa talaga eh. Oh, gilakad. Oh, oh, tingnan nyo. Oh. Okay. Nakikita nyo ang paligid namin. Oh. Kinagtag na yan. Dami na naman dahon. Hmm, Diyos ko, sino kaya nagtapon ng ano ng plastic din na naman? Sabi ko, huwag magtatapon ng mga plastic. Yung mga kasama ko naglilinis na to. Alam naman nila naglilinis. Sila rin nagkakalat. Ayan o. Oh. Ay, nako itong dalawang alaga ko.